wala na tay mga major events or wala oh. Uh -huh. tay events karong araw apan dili pud pasabot nga atong bugkaan or atong gi so kani uh, mga motor patrol na to lang sir wala ni sa hilagti -hmm. pwede ni sila sa regular deployment ang gikuha na to nga mga augmentation o ang atong uh, other personnel na reserve sa ka, sa kukpo mao kani atong gi-augment sa mga events mo ni kining estratehiya nga gigamit ni kukpo uh, para mabintinar gid nato ang kapsay ug kalinaw sa syudad mm ang ato bang kapulisan karon captains kag di Oro City Police Office igo ra nga mo bantay sa Uh, ka Jose Galina or I mean captain uh, ang ihap ba nag nagkadaghan ba ta karon or uh, nanginahanglan pag pagidtagdugan nga uh, miyembro dia sa tong kapulisan sa Cagayan de Oro City Police Office kay para maghat ba ang tong katauhan bitaw captain uh, pag -pulis mo, kaya nga pulis mo kay nangita patagdaghan nga pulis ah captain <laughs> Yes sir uh, considering nato no ang Cagayan de Oro is a highly organized city ang self goodlikop po is dili gyud makayong nga dili bastante as to ratio per capita but then morning hingon sir nga we always maximize the minimum mm. okay o ang tanan full strength ato yung gigamit o kani asin usap ato mga counterpart ni iya istatihiya kaya kung ato yung basihan sa ang stand adili ito sa ina always nangita uh, gani pero adili ka na sa uh, basihan nga dili ta well sa atong kabao. okay so at least captain nga karong buntaga gikan gyud ya mismo ninyo sa Cagayan de Oro City Police Office nga ang inyong assessment generally peaceful ang atong na tapos na nga pag saulog sa kapistahan sa Cagayan de Oro City So Captain Idugal ako, gamay lang kayo, Captain kay basig naa na kay nadawat ya information katong kagabi eh, Captain kay kay bawo magyud nga dili man siya connected no sa ato ang uh, fiesta activities ang netabo nga pagpamusil patay kagabi dias barangay Balulang so initial nga information captain gikan dia mismo nimo ay oh, yes sir uh, Kagabiin kagabi in no sa may alas 10 sa gabi sa may Balulang ug sa kataho sa shooting incident ang nadawat sa Tulo Station 4 ara hmm. uh, ay nakaplagan nga patay sa sunod sa iyang sa, sakyanan ug kini uh, irespeto nato ang identity sa usa ka tawo atong uh, ipaabot usab ang kasubuan sa pamilya ni ini apan sa pagkakaron uh, sir at usang irespeto ang kaigayunan o, o, tugutan sa nato ang kaigayunan sa police station for Kaya mm. kay karon uh, nanawag gyud ko sa station commander kay part pag sa atong trabaho yes. Uh, nag follow up ko uh, mismo wala pa gyud sila kamulo pa sila Uh, kaya pa sa hot person operation tungod kay daghan lang ang gulo posible nga personal na ang gulo ang itutukan o kini hindi pa man lagi kita to um, mas kuha diretso tungod kay uh, ang, pangut, ang pamilya nagpangutan pa kung hmm. sa anong kamot yun ang Station 4 o kini ato sa tagaan ng kahigayunan ang kapasidad sa atong Station 4 sa pagsuta yun sa inundan sa mga krimen o pagkakup sa kriminal. Hmm. Pero inyo nang inyo nang gituhan captain nga dili ni siya connected sa to ang fiesta celebration kagahapon. Yes sir dili siya sa uh, oh. na ay na personal nga uh, ang gulo ang atong hmm. kwarto sa kapolisan kapolisan sa station 4. Okay. So, Captain, ang imo na lang ikadugang or ikabilin magka ang minsay para sa tanan sa pagkakaroon. Gikan di sa tuang kagayan di Oro City Police Office. Yes, sir. Dakong pasalamat uh, ni Kokpo sa katawhan sa kagayan di Oro sa kooperasyon ng gihatag na sa uh, local government unit sa mm. atong siguridad ng gihatag na nagbalang puso ng atong kasaulugan sa Higala 2025 o ang kay Always remember, ang inyong may galaong pulis is at your service. Dagan sa lamang.